Hello guys, good morning. Friday ngayon. Ay, malamig kasi dito kaya nakaganito ako. Malamig dito sa kwarto ko. So, inom tayo ng kape. Ang kape ko kasi ay ano, halong cloves, cinnamon, pati hibiscus. Okay? So, ito yun. Yan o, kape ko. Tapos, may mga sweets ako. Ito mga sweets. Arabic sweets. Yan, yung Arabic sweets. Mayroon pa tong nakaano, ayan. Yung mga Arabic sweets. So, while ano, kain-kain ako dito. Mag-uusap-usap tayo. <laughs> So, ang combination ko ay herbal versus sweet. Ayan. So, nag-healthy diet ka pa. <laughs> May mga sweet naman. Hindi na lang kasi magtinda kasi mataas yung ano na pinaglagyan ko ng camera. Mm. Try ko natin sa baba. Ayan. Yan naman pala eh. Mm. Malamig talaga. Sayang. Lagi ako nakakatanggap ng newsletter ni Y T every, every month.
Tsaka monetize na rin yun. Ang problema ko lang kasi sa channel ko, naka-address dito ba, sa U A E. Gusto kong ipaayos at ipa-transfer ko sa Pinas. Hindi ko pa alam kung kaya, paano to, paano to gagawin. Sana may, may makilala ko na makatulong sa channel ko ba na mai-transfer sa Pinas yung yung withdrawal, yung pag-withdraw ba ng, ng ano, ng sahod, ganun. Hmm, sayang yung aking earnings eh. Hindi ko kasi malagin yung bank account ko sa Pinas kasi nga, ang, ang hinihingi kasi ni White yun dito. So may tax kasi eh. At sa Pinas wala. Kaya sayang talaga yung pag hindi ko ito i-update lagi. Kasi lahat naman tayo nagsimula sa <laughs> wala tayong alam. Kasi wala kasi akong alam din noon nung nagsimula ako sa Y T. Then later on, later on, natututo lang din ako. So, pagdating kasi sa mga settings ng payment or ano, mahina kasi ako dyan. Doon may alam naman ako konti pero hindi pa din ako confident. Kaya ayan. Sana no, may makatulong sa akin. Anyway, pag makauwi naman ako ng Pinas, inshallah. Malamang sa malamang, may matagpuan din ako na <laughs> magiging kaibigan ko na tuturo din sa akin. Baka magturo, baka turuan ako, or baka, baka tulungan din ako na mailipat sa ano, mailipat sa Pinas yung ano, yung address ba. Di na bali kung mag mag-reapply ulit ako kay Google or kay Y T ba na yung about sa address, yung about sa Google AdSense.
Di na bali. Kung basta may settle ba na sa Pinas. Walang problema sa akin yan. Sayang kasi pag di ko i-update, di nawawala ng ads. Ang ano lang sa channel ko, madaming short video. Sa short video naman kasi, ang ma-earn mo lang yata dyan ay watch hour. Hindi ka naman siguro maka-earn, parang ang feel ko di ka maka-earn ng yung ads. Walang ads yun eh, kasi hindi malalagyan ng ads yung mga short video, kaya wala din. For ano lang yun. Kung maganda yung, maganda yung content mo, di ma-ano yung views, pero kung hindi, hindi naman panoorin. Eh. Sayang lang. Yung channel ko kasi, kahit naman ano, kahit naman hindi maraming views, ang purpose ko lang kasi sa Y T, kasi madami kasi ako mga memories dito. Yung mga bawat, bawat lakad mo dito, lalo pa dito sa Abu Dhabi, yung bawat lakad mo may mga tanawin kasi may mga tourist spot. Okay, may mga magagandang ano, mga gandang views. So, yun lang naman ang akin. Kasi nga, di naman tayo forever <laughs> dito sa ibang bansa. Kahit papano, uuwi't uuwi din tayo sa bansa natin. Kaya yun, kinikip ko yung mga memories ko dito sa Y, sa YouTube. At least naman, memories na nga, pero darating yung time, maka-income ka din. Ganon yun. Diba? Maganda rin naman talaga yung ganyan. Yung sa, sa social media na ano, basta maganda lang yung, maganda lang yung purpose, yung ano mo, yung tumong ba, tumong? <laughs> Patutunguhan ng mga video mo na paglalagyan mo. <laughs> Namin dati yun sa mga iba't ibang, sa iba't ibang panig ng, ng mundo. Madami kasing mga dito lang nagmi-meet up sa, sa Y T ba? Nagig-, nagiging friend mo, excuse me. Nagiging friend mo sa Y T. Marami kasi nagsasabi na kapag ma-monetize ka na, tatamarin na tatamarin ka na talaga mag, mag-content. Kaya yun, parang dumating din sa point talaga na gano'n ang nangyari. So, ka-, nung last week lang na na-realize ko na sayang kasi pag di talaga i-update, di ko i-update to kasi yung mga ads niya ba, mabait din talaga si Y T.
You, YouTube is good for me. <laughs> Thank you so much. Kasi yung iba nga, yung iba natatanggalan na ng mga ads. Pero itong akin, lumalaban talaga siya. <laughs> Kahit though hindi siya na-update, lumalaban yung aking Y T. Kaya thankful pa din ako dahil di din, di din, kumbaga, hindi rin na nasayang yung, yung effort ko noon. Grabe, yung pagsimula ko pa lang sa Y T, grabe, halos matulog ako ano ng oras, pag day off ko, pag mata ko, Y T na agad, YouTube ako agad. Andun yung, uh, yung makiki ano ka, sasali ka sa mga live para lang maangat yung channel mo. Ma, yung iba magpapa-member dahil para lang ma-flex yung channel mo at i- i-follow ng iba, subscribe ng iba. Parang naisip ko ba, na-realize ko na sayang kasi pala. Tapos yung mga subscriber ko, andyan lang. Though may mga bawas naman, na, nababawasan yung mga yung mga subscriber ko dahil nga siguro yung iba hindi na active at saka yung iba wala, busy na sa buhay, parang ganun. Kaya sayang din, no. Gusto ko nga din mag-live, live, mag-live dito yung mga kagaya dati na ginagawa, yung mga mag magpapa-games, yung magpapa uh, anong tawag doon? Basta madaming mga ginagawa dati sa live. Ang ganda. Kaso nga lang yun nga. Malaki din naman sana tulong to. Itong, itong Y T na to. Magtiyaga lang talaga. Yun. Sayang kasi talaga pag di ko in-update lagi. Anyway guys, since day off ko naman kasi ngayon, so wala naman akong gagawin, wala akong iisipin, wala, wala akong ano sa trabaho, parang ano. Wala lang. Sa, sa dami kong daldal, nakailang, nakailang sweets na ang, ano, <laughs> nakailang sweets na ako. Tapos ang grabe, ang tamis. At lalo pa to, oh, sobrang tamis to. Kaya yun, pat, sa mga, sa mga monetized din dyan sa Y T, mag-update, mag-update lang tayo kasi sayang talaga, no. Siguro kung in-update ko lagi yung channel ko noon, noon pa kasi taon din ng, taon din ng agwat eh, bago ko, bago ko, bago ako nag-update, update. Buti na lang hindi talaga siya tinanggalan ni, ni ano, ni Lolo ng, ng ads. Hindi siya na ano, parang patuloy pa din.
Kaya yun, magpatuloy lang kayo sa inyong pag-Y T kasi sayang yung mga nagsimula na sa YouTube. Kasi hindi talaga na, kumbaga, veteranong veterano na talaga itong plataforma ng na to. Bago nga lang yung ibang mga, ibang mga, ano, mga social media na pwede kang kumita. Pero itong white YouTube talaga matagal, kumbaga ito yung nangunguna sa pinakama malawak na, ano ba yung pinakamalawak na social media. Di ba? Madami na din kumita dito, parang ganun. So, ayan. Buti na nga lang, nakarealize ako na i-update. Anyway, mag, sana magtuloy-tuloy na itong pag-update ko. Hindi na ako tamarin. Okay guys, dito na lang siguro ang aking daldal. Maraming salamat at sa mga madaanan ng aking video, maraming salamat sa isang minuto ninyong panunood. Isang minuto lang, okay lang. Okay na yun. <laughs> Kasi hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo namimilit kung tatapusin ba hanggang dulo. Maraming salamat at ingat kayo. Um, sana <laughs> subscribe niyo rin yung channel ko. <laughs> Thank you so much, guys. Bye! Happy Friday! Happy weekend!